Idol?
Papa Joms, huwag ka mag-ano ng sopa na ano kasi pag natapunan ng sabaw, natapunan ng ano, ang hirap labahan yan.
Dapat leather yata. Magkano ganyan?
Dapat, oo.
thirty-eight? Leather yata maganda.
Um, pero ano mo, Papa Joms, ito bagay siya ito kasi pwede, pwede mo gawin kama na siya. Ito, oh.
Yan, yan pwede, twenty-one.
Double purpose yan, Papa Joms.
Yan pwede. Ay, tigas.
Ayan. Oh, dami oh.
Leather.
Mm.
Doon sa labas ng ano, apartment, may maraming salamin.
Bro Dan, ito, baka kailangan mo to doon, no? Upuan. Pag nag-ano ka, alam mo yung nakaupo ka tapos patungan ng paa?
Ah, ito pa to, ito ng pad.
Oh, ibang parang naka uh, pamparelax baga.
Ah, ito gumagalaw ito. Bag, gumagalaw yan, pero
Kalingap Dan sa gabi.
three thousand.
Ako ano daw? Tagito, mal ma maligamgam talaga to. Hindi siya mainit, hindi siya malamig.
Oo. Maganda yung tela. Alam ko na yung nasa utak mo noon. Mainit. Ang V I P yan sa
Yan, so ito po yung gusto nila ni Papa Dan, no? Nagustuhan niya ito. Kaya lang medyo may kamahalan lang, oh. Ano ato?
Ito gusto niya ba? Ito, leader.
Ah, saan? Leather. Mainit din to.
Kasi ito, hindi, ito kasi pag natap.
Hindi, may, may ano man yan, leather man yan lahat. Parang mayroon siyang balot.
Kasi ito pag natapunan ng sabaw, wala na. Ay, ito pag natapunan ng sabaw, wala na.
Mansa.
Ah, ito hindi.
Ito hindi.
Punasan mo lang, tapos na.
Pero sa tingin mo, bibilhin to ni, pa, ni Papa Joms?
Bibili nila.
Sa tingin mo kaya para para kanino ito?
Bibili nila yan.
Para, para sa special someone?
Siyempre.
Ha?
Siyempre. Si vitamin C.
<laughs> Ikaw talaga, oh. <laughs>
Kaya pa dyan.
Grabe si Papa Joms, naghahanda na ng ano. Bro, anong ano anong nakikita mo kay Papa Joms? Mukhang namimili na ng gamit.
Parang maasawa na ata.
Ha? Masawa na?
Ano man ano?
Maasawa na ata.
Ay, ata lang, oh. Ano lang, ah.
O sadyang masyadong advance siya.
Hindi, bro, ano lang siya. Yung gusto niya sa bahay niya, marami siyang gamit.
Ah, kala ko yung naghahanda na eh, malayo-layo pa naman.
Oo.
Pero,
Malayo pa naman. Oo. Ayan.
pero baka advance lang talaga siya.
So, oh, ito yung, ano lang siya, bro, mahilig talaga siya sa gamit sa bahay. Sarap nito, bro, yung swerte na mag, ano to, swerte na may makasama sa bahay, no? Kumpleto na sa gamit.
Swerte na kasama sa bahay. Sino kasama?
Oo. Ay, Papa Joms, ito, oh. Papa Joms, ito talaga walang problema kasi pag natapunan ng sabaw, plastic.
Ratan.
Ratan nga, oo.
Pang ano to, panglabas to.
Ito, no?
Outdoor.
Pang garden.
Paano, bro? Hindi siya matibay pati ito, bro. Kahit anong ano mo, bro. Yan, bro. Tibay yan, bro. Ang, ang kagandahan naman yan, kahit matapunan sa nung ano-ano, safe siya.
Oo.
No?
Madali ba po kasi, kasi ratan.
Madaling punasan. Oo. Yan.
Diba?
Ha? Ma- Hindi, akala ko ba ikaw bibili?
twenty percent off po.
Hindi kami.
Inaalok ko lang ako.
<laughs> Inalok mo pala. Sinisilos mo pala sa amin. <laughs> Oy, ganda nito. Ga- Ayan, oh, ganda oh. Ay, Papa Jo, Papa Dan, itong bagay sa'yo. Kung gaano ka-relax niyan. Ay, grabe. No, habang nasa tabi ka ng swimming pool, bro.
Ay, oo nga.
Alam mo yon yun. Tapos medyo nag-one battle ka lang, pamparelax.
Relax lang. Pag pagod, no?
Relax lang.
Pag pag
Pangpa, pampaalis ng pagod. Oh. Nyari, galing ka nagcha-charity ka. Pagbalik mo, sobrang pagod.
nga, pahinga, no?
Oh. Tapos mayroong dalawang stick ng barbecue.
Yun!
Ay! Huy! Nako! Oy, Papa Dan, ang sarap ng mga sinasabi natin. <laughs>
Baka mapabili tayo yan.
Ayan. So, ayan po si Papa Dan. Oh. Ah, tingin-tingin lang naman ang gamit. Oh. Mas mainam na rin kasi na ano, habang nandito ka sa Naga. Kasi wala mang ganito sa ano bro, walang ganito sa Daet. Dito lang ang marami. Ayan. Si Papa James nag, uh, nag, namimili na. So alam niyo na siguro yan. No? Mukhang uh, namimili siya ng mga gamit para duda ako para uh, mukhang ibibigay niya sa kay ano eh, kay Bibi Carla. Kasi ang hinahanap niya parang mga higaan, sopa. Ayan oh. Tingnan mo, panay tingin niya ng sopa. Wow. Hmm. So kayo mga viewers, kayo mga viewers kayo, tatanungin ko para kanino ito kaya, no? No. Ayan si Papa James, oh, ayan. Ito bro, leader din to, oh. Kaya lang medyo ano, medyo may kataasan. Ganda bro.
thirty-five.
Wow. Ha? Lambot no?
Yan, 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 yan.
Oh, isang sip na yan bro. Yan.
Ayan, yan, ganda.
Bro, ang kagandahan, pwede mo siyang gawing kama.
Tama?
Oo, oh, higaan mo siya.
Ah, okay, okay. Malaki.
Pag gusto mong ano, oh, malaki oh, malapad pati.
Malaki, oh. Malaki. Magkano ang price?
Mura lang, thirty-five thousand.
Lord.
Bakit? <laughs> Bakit napasigaw kang ano? <laughs>
Gusto ko ito pero sobrang malaki ang mahal.
Ang mahal. Ayan.
Ito mas mag... Ay, Lord. Parehas lang. Leaders, di ba?
Ayan.
Parehas lang, no?
Um, leader lahat yan. Grabe no. Mga kalingap, mga kapatid, dito po matagpuan no, sa lugar na ito ang ang daming gamit. Ah, ang daming gamit. Yan. Kahit sila Kalingap Rab nandito. Oh, ayan sila Kalingap Rab tumitingin din ng uh, gamit. Ay, grabe. Ang dami. Yan. Nandito sila.
Yan oh, kung mapansin niyo po, ang daming ano. Yan si Kalingap Rab. Yan, sa lugar na ito mga kapatid, mga kalingap, makapaghanap ka talaga ng maraming ano, makakapili ka ng maraming uh, yan oh, gamit. Kung gusto mo, sopa. Ah, ito yung ano, all home. Dito po ito sa ah, papuntang Pili. Ano? Na, ako, dito ka makapamili lahat talaga. Oh. Ang gaganda ng mga sopa, pang design, ayan, oh, ang lalapad ng mga kama. Oh, ito, ito yung pang ano talaga, oh, pang double pag mag-asawa. Ang ganda, oh. Kaya lang grabe naman ang presyo din. Sobrang ganda din ang presyo mga kalingap, oh. Nako po, magtiyaga na lang tayo sa banig. <laughs> Oo, so ito rin po, oh. Yan. Mm. Ang mamahal talaga. So, pero ang gaganda naman ng ito, leather po kasi, oh. Oh, iupuan natin. Mm. Maganda talaga. Yun nga, sulit din naman. So, ayan, sa kabila may appliances. Dito, itong part nito, ito yung pang, uh, pang kwarto. Ayan. Ayan, dito po yan sa all home. Oh. Ayan. Ayan. So, kung gusto mo naman, ref, aircon, nandito po, oh, T V. Ay, grabe ang lalapad ng T V, oh. Yan, oh. So, ito, upuan sa taas, oh. Ayan, oh. Washing machine. Basta, ito na ho ang pinakamalaking appliances dito po sa buong CamSur, itong all home. Kasi, sa ibang uh, appliances, maliliit man. Sa S M, wala, maliit. Ito ang pinakamalaki sa lahat. Yan. So, ito solar, oh. Makabiling anong solar pala. Panggamit sa bahay.